Lord God, itinataas ko po sa iyo ang aming pong pamahalaan ng San Pablo, ang mga namumuno, Panginoon, mula po sa aming kagalang-galang na Mayor Larry Amante at ang Sangguniang Lungsod at ang mga hepe, Panginoon. Hipuin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang bawat isa. Iligtas mo po kaming lahat sa anumang karamdaman at anumang kapahamakan. Pagkalooban mo po kami ng magandang kalusugan. Ito po'y samo namin dalangin sa pangalan ng anak mong si Jesus at sa kalinis-linisang puso ni Birheng Maria ang iyong ina. Amen. Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinilang, duyan ka ng wagi, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya'y kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, hari pagsinta.
Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan, at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao, at makabansa.
Isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa, kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino, kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing, na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan, at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay makapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, maka-Diyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
We, in the city government of San Pablo, the City of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customers, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and to make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Magandang umaga po sa ating lahat at ako ay bumabati sa inyo. Talagang isang magandang umaga at naging successful ang ating 30 years na Coco Festival at alam ko sa tulong ng bawat isang empleyado at kawani ng ating pamahalaan ay malaki ang naitulong sa ating 30 years Coco Festival. At hindi ko na kakahabaan ang aking sasabihin at wala akong masasabi sa bawat isa sa atin kundi mag-serbisyo ng may malasakit sa ating mamamayan at ang tagubilin nga ng ating punong lungsod ay magserbisyo tayo ng may ngiti. At sa ating bawat isang kawani ng pamahalaan ay umasa kayo na ang inyong ama ng lungsod at ang inyong city admin ay walang iniisip kung para sa ating mga empleyado kung paano tayo maging isang halimbawa ng isang bayan dito sa ating bansa. At sa inyong lahat ay maraming maraming salamat at isang magandang umaga. Salamat po.